Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Ayan. Kumusta na po kayo, guys? Sana'y lagi po kayong okay. Sa ngayon ay magluluto po ako ng menudo, guys. Ayan, ang aking mga sangkap. Papakita ko lang po. Ito guys, imikos-mikos ko muna siya. Lutuin na maayos. Ayan. I-half cook lang po, guys. Tatanggalin. Ito rin yung laman. Ay, imikos-mikos din. Mikos-mikos, guys. Ayan, mikos-mikos. Hanggang pwede na siya. Tatanggalin ko pa to, guys, para isang kutsa. Unahin ko yung bawang, sibuyas. Diba po? Ayan guys, sangkutsa ko na siya sa bawang at saka sibuyas. Hindi ko na nililinisan yung kawali kasi nandyan yung sarap nakadikit.
Bawang. Masarap kasi guys pag maraming bawang at saka sibuyas. Masarap yung ano, kinalabasan ng iyong pagluluto. Ayan, medyo ma-brown-brown na siya. Ilagay na yung sibuyas. Ayan. Ayan guys, sasangkutsa ko na po ulit. Tinanggal ko lang siya. Yung karne, sa sibuyas at bawang, isasangkutsa ko siya. Ayan. Kailangan marami guys para masarap. Ayan. Lagay ko na. Ilagay ko na yung atay. Ayan, oh.
Ilagay ko na ang tomato sauce. Tomato paste. Mikos-mikos para yummy. Ayan po siya, guys. Kailangan ng mikos-mikos. Halo-halo at ilagay ang sabaw. Yung tubig kanina, yung binabaran ko. Ayan, no. Yung binabaran ko kanina. Ayan. Ilagay na natin si carrot. Si carrot. <laughs> Si carrots. Sa mga English spoken na yan. English spoken. Carrots. Sa mga Bisaya, carrot. Di ba, guys? Saka kailangan pag nagluto tayo, guys, bigyan natin ng saya, pagmamahal. Yung hindi ka nakasimangot, kailangan nakangiti. O, di ba? Maya-maya na si patatas, guys. Ayan, guys. Lagay natin ang patatas. Ayan.
Ayan, nilagay na si patatas. Pork cubes. Cubes, kasi isa lang, cube. Dapat malaki to guys, eh. Wala na, maliit na lang. Liver spread. Reno. Ayan. Lalong yummy yan. Dati kasi guys, hindi naman talaga ako marunong magluto guys. Kasi nga bunso nga ako. Tsaka sa probinsya naman, wala namang ganitong luto-luto pag piyesta lang. Hindi kami nakaranas ng masarap kung walang piyesta. Kasi poor lang kami. Sa totoo lang guys. Kaya natutunan ko ito dito sa Maynila. Nung ako'y nag-asawa na, natututo din ako. Daming nangutya sa akin na wala daw akong alam kasi spoiled din kasi ako nung bunso pa. Nung kabataan ko pa, buhay pa si nanay at saka papa ko. Natutunan ko naman guys. Kahit sabihin nila na ano, hindi yan matututo. Iwanan yan. Ganun-ganun. Pero hindi naman po totoo. Nagampanan ko naman po lahat. Di ba? Matutunan naman talaga basta't gusto guys, di ba? Ayan, ilagay natin yung sili guys. Ayan, marami din siya para yummy. Parang piyesta guys, no? Kaya marami akong niluto kasi dadalhin ko to doon sa pamangkin namin na mag-birthday. Ngayon, araw ng kagitingan, holiday, ang mga tao ay nasa bahay. Kaya ayan po, templado na po ito guys. Yan. At ito na siya guys, templado na yan. May pamintang durog at saka may laurel. Hindi ko na po naipakita sa inyo. Ayan.
May green peas pa to guys, mamaya. Pag malapit na siya, ano. Kasi luto na yun eh. O, diba guys? Palaputin lang po natin. Hello guys! Nandiyan pa ba kayo? Ayan. Malapit na maluto guys. Makakain na tayo nito guys. Bawasan namin konti to guys ha. Kasi iwan ko yung dalawa kong anak, ang aking kuya, ang aking bunso. Kasi dalawa lang naman po sila. Siyempre naman para may kakainin sila. Ayan. Marami naman ito. Diba? At ilagay na natin ito guys. Ayan. Hindi ako naglagay ng hotdog. Kasi parang ayaw nila. Ayan, kayummy na talaga guys. Ito ba yung sasabihin hindi ko daw ito matutunan? Diyos ko, matutunan natin guys. Basta't gustuhin natin. Hindi yung pahilata lang tayo, nag-aantay na abutan ng pera sa asawa. Hindi yun. Nagampanan ko yun guys. Nanganak ako guys na sa bahay na ako. Kami lang mag-asawa. Tumayo ako agad guys para lang makakilos kung paano pag-alaga. Tinuruan ako ng asawa ko. Dahil panganay siya, alam niya kung paano. Kasi bunso nga ako, hindi ko alam paano. Kaya unti-unti yun lahat guys, natutunan ko. Nakakamiss nga naman yung walang magulang. Kaya sa may mga magulang dyan, mahalin yung magulang niyo. Dahil maalaala niyo rin. Sa mga ganitong luto-luto kasi guys, naalala ko si nanay ko kasi nangunsinira din kasi yun. Kaya nagdrama pa ako. Ayan, malapit na po yan maluto. Ayan po. Luto na siya. Ayan, oh. Ayan. Kunti na lang yung sabaw. Kaya okay na to guys. I-stop na. At may nagmantika na siya. Lumalapot na siya. Kaya stop ko na ito para po hindi naman po maubusan kasi kahit sabaw masarap, di ba? Kaya guys, ayan po guys, kayummy. Wow. Ang pagluluto nito ay may pagmamahal. Sobra-sobra po. Ayan po.
Hanggang dito na lang po ang inyong lingkod. Si Dels Vlog ay sa muli, huwag kayong magsasawa sa panonood sa aking video, guys. Tulungan niyo ako kasi wala, hindi pa po ako money. Maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay niyo sa akin. At hanggang dito na lang uli. Bye!